Kilalanin ang G twenty-two. Ang G twenty-two ay isang grupong binubuo ng mga Pilipinang mang-aawit na itinatag noong twenty twenty-two ng Cornerstone Entertainment. Kilala sila bilang P-pop's Female Alphas. Binubuo ang grupo ng tatlong miyembro, sina A J, Althea at Jazz. Noong Setyembre twenty twenty-three, umalis si Bianca sa G twenty-two dahil sa personal at pampamilyang dahilan. Ayon sa inanunsyo ng kanilang ahensya na Cornerstone Entertainment, kinumpirma ng ahensya na mananatili pa rin siya sa ilalim ng kanilang pamamahala. Isa sa mga sikat na kanta ng G twenty-two ay ang Filipina Queens. Ang kahulugan nito ay isang matapang na pahayag ng pagmamalaki, kumpiyansa at walang pag-aalinlangan na lakas mula sa grupo. Isa itong pagdiriwang sa mga Pilipina na malaya, masigasig at muling binibigyang kahulugan ang tagumpay ayon sa kanilang sariling pamantayan.
Wanna hear you sing this part. I'm a Filipina, I'm a Filipina. I'm a Filipina, I'm a Filipina. I'm a Filipina, I'm a Filipina. F I L I P N A, Filipina.
Ipinapakita ng mga liriko ng kanta ang kakayahang mapagtagumpayan ang mga hamon at angkinin ang sariling kapangyarihan, lumalampas sa tradisyonal na inasahan upang manguna at maging isang tunay na kampiyon.
I'm a Filipina, I'm a Filipina.